Merienda tayo guys. Ito yung ano, bibingka ng Arab country. <laughs> O, di ba? May palaman sa loob. With matching tea with milk. Yan, merienda muna tayo guys kasi oras na dito is 12:20 ng tanghali. Tikman natin kung masarap. Okay. Ang kunat siya.
Wala na rin.
Meron siyang ano, cheese. Cheese na may lab, ano?
Wala pa yung coins natin.
Hmm? Masarap pero makunat lang.
Baliw itong makmak na ito. Sinasabi niya na may utang daw ako sa kanya ng 1,000. Samantalang nagpadala na ako ng 1,000 nung mahirap sumama sa kanya.
Ang asim.
Sabi ko, bakit ako may utang? Eh, 2,000 na nga yung pinadala ko dyan.